Oy, good morning guys. Luzon, Visayas, Mindanao. Sa mga panig ng mundo, sa mga kaibigan natin dyan sa ibang bansa. Guys, gugulay tayo ulit. Ito. Talbos ng patola, abatiti. Saluyot guys. Dinengdeng naman yung ulamin natin ngayon. Ampalaya. Yung patola at saluyot guys, dito ko lang kinuha dun sa harap ng bahay ko, yung mga tanim-tanim ko. Saka may talbos pa ng kamote. Yan o. Kaya hindi na problema yung ulam dito guys. Pag marunong ka lang magtanim, ayos na. Hindi ka magugutom. Guys. Kaya sobra naman ang ulam natin today guys. Pasensya na kayo, medyo maingay yung area. Thank you for watching guys. God bless us all.